Magandang umaga po sa inyong lahat. Pasensya na po sa abala, 5 minuto lang po. Ang inyo pong lingkod ay hindi po nangongolekta ng pera. Ang nais ko lang po ay ipahayag po sa inyo ang salita ng Diyos. Sandali lang po ito, mga minamahal na kaibigan. Sabi po sa Awit 136:1, "O pasalamatan natin ang Diyos sapagkat siya'y mabuti. Ang pag-ibig po niya ay walang hanggan." Mga minamahal na kaibigan, mahal na mahal po tayo ng ating Diyos. Mapagpatawad, mahabagin, dakila at makapangyarihan sa lahat. Alam po ninyo, ipinagtatagubilin po ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Noong tayo mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan. Mga kaibigan, mga kababayan, napakahalaga po ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Namatay po si Jesus sa krus upang tayo'y tubusin sa ating mga kasalanan. Tandaan po ninyo ang tatlong bagay bago po ako magwakas. Napakahalaga po ito sa inyong buhay at sa inyong pamilya. Una, pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan. Lahat po tayo makasalanan sa harapan ng Diyos. Pangalawa, maniwala po tayo kay Jesus. Minahal po niya tayo, itinigis ang kanyang dugo doon sa krus ng Kalbaryo upang tayo magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. At pangatlo po, mga minamahal na kaibigan, tanggapin po natin si Jesus sa ating puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Wala pong magsasabi sa inyo dito kundi ako lamang. Kasi po, mahal ko po kayong lahat. Meron po kabilang buhay. Napakahalaga po ang ating pagsisisi, pananampalataya at pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mananalangin po ako ng pagtanggap. Tanggapin po ninyo si Jesus sa inyong puso. Yung panalangin ko po ay angkinin po ninyo na inyong panalangin. Napakahalaga po ito, mga minamahal na kaibigan. Tayo po ay manalangin. Panginoong Jesus, salamat po. Minahal mo po ako. Namatay ka sa krus upang ako iligtas. Pinagsisisihan ko po ang aking mga kasalanan. Naniniwala po ako sa iyo, sumasampalataya. At sa sandali pong ito, inaanyayahan kita sa aking puso, tinatanggap bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen.
Dakilang Diyos, pagpalain mo po ang lahat ng nandito ngayon. Lahat po, pati ang kanilang pamilya. Dalangin ko po, O Diyos, na patuloy kang pakakahayag po sa kanila. Magkaroon po nawa, Ama, ng revival dito po sa Malolos. Mahal mo po ang mga taga Malolos. Ilapit mo po sila sa iyong anak. Ang iyong bugtong na anak, ang aming Panginoong Jesus. Ama, ang lahat po ng ito ay aming dalangin sa tanging pangalan po lamang na nagmahal sa amin, nag-alay ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo, ang aming Panginoong Kristo. Amen.